Hello mga kagana, kamusta po kayo? Come here. Ngayon is pupunta kami ni Blue sa may airport kasi susunduin namin si kapatid. Ayan. Are you okay? Are you happy?
Yeah.
Are you okay there? So pupunta nga kami doon kasi nga susunduin namin yung kapatid ko kasi darating siya galing Pinas. Bismillah. So, mm, punta na kami doon ngayon sa airport. Yun nga kasi uh, parating na rin siya maya-maya. Actually, mga one and a half hour na lang darating na siya. So, tara, samahan nyo kami ni Blue. So, inshallah maging okay naman yung biyahe namin. Pero bago kami, bago kami pumunta doon is pupunta pa kami ng bangko, inshallah. Pero tingnan na lang. So, tara, samahan nyo kami. Are you happy?
Yeah.
Are you okay?
Yes.
Okay. Let's go?
Yes.
Okay, so alis na kami. Alas diyes na. Pero sobra pa rin yung traffic ngayon. Isang oras na lang darating na si kapatid, inshallah. So, tingnan nyo naman. Ayan. Super ma-traffic. At andito na kami malapit sa may Kash, uh, Kaneshie ba to? Yes, sa may Kaneshie area. Pero ma-traffic pa rin ngayon. Are you okay, Boo? So, si Boo medyo sinisipon kasi maaga siya nakatulog, nagising. Hindi siya masyadong nakatulog ng maayos. Pero okay lang. Ganun talaga. Dito muna kami ni Blue sa may Standard Chartered Bank. Kasi magdedeposito ako ng pera. Nakakalito. Ah, dito pala sa likod. Hindi ko kasi alam kung saan. First time kong mapunta dito. So, pwede siguro dito mag-park. I'm not so sure. Pero parang okay naman yung bank.
Why are you not so sure, Dad?
I'm not so sure. Because it's my first time to come here. So, malapit lang naman to sa airport kasi kaya daanan na lang namin saglit.
Let's go. Go, go there on the left. Dito siya, oh. Tignan nyo. Ito yung main road. Ayan siya. Are you okay?
Yeah.
<laughs> Medyo inaantok pa to eh. Oh, maganda pala yung lugar dito. Tignan nyo guys. O P B A House. Pasok na muna kami ng bangko. Mamaya na ako mag-video kasi bawal ata dito. Ay, sige na. Are you okay, Boo? So, ayan nga. Tapos na nga kayo mag-deposit dito sa may Standard. Come. So, first time po makakita <laughs> ng napakagandang bangko. Para siyang first, uh, parang high-end bank. Itong Standard Chartered dito. Ang ganda ng proseso nila. Tapos, mabilis. Tapos, may numbers. Actually, yung ibang bangko may number naman. Pero ito kasi, well organized. Tapos, uh, mabilis nga. Uh, maganda yung loob. First time ko makakita ng bangko dito sa Ghana na ganito yung loob ng bangko. Hindi ko kasi ma-videohan. Alam niyo namang bawal mag-video sa bangko. Pero nakakatuwa is meron palang mga ganitong bangko dito sa Ghana. So, hopefully, makabalik din kami dito. At saka dito kasi, hindi na tinanong-tanong kung ano-ano pa yung mga ano eh. Bakit ako magta-transfer or what. Kasi sa ibang bangko, nagtatanong sila. Eh dito, wala. Diretso lang tanggap ng pera. Tapos, wala, deposit na. So, maganda yung uh, ano nila dito. Yung uh, proseso ng pag ano nila ng bangko nila. Ng ano ba yan? Kung magde-deposit ka. So, ayan siya. Ayan. First time ko rin mapunta sa lugar na to eh. Ayan. Well, ngayon pupunta na kami ng airport. So, hindi na ako na-charge. Wala na kinuha si kuya na pera. Kasi hindi naman kami na forty-five minutes. So, first hour, mura lang naman. Mga six cedis, seven cedis. Pero dito, okay lang. So, pupunta kami ng diretso. Ayun, diretso tayo doon. Ayan, may mga bangko naman dito, Stanbic High. Diretso na tayo ng airport. Ayan siya. Buti mabilis. So, dito tayo dadaan sa may shortcut ng airport. Ayan. Here is the airport shortcut. Lapit lang, di ba? Andito na tayo agad sa airport. Ganun lang dito Sa Ghana. Ooh, may wrong way pa ata ako ngayon ah. Mag-iikot pa ako doon. Yes. Kailangan ko mag-ikot sa roundabout. Ito yung airport dito sa Ghana. Ayan. Yan yung labas ng airport. Medyo very good. Ayan na yung airport to sa left. So tayo, punta tayo sa baba. Kasi sa may departure area tayo. So here is the Kotoka International Airport. One hour, one, one half. Ayun yung rate nila. Aray. Aray. Uh. Ayan, yung rate nila. Let's go. Let's find some nice parking area.
This is the airport, right?
Yeah, this is the airport.
Dada, the airport is huge, Dada.
Yeah, the airport is huge, right?
Yeah.
Mm. So, dito na kami sa airport. Bali, magstay lang muna kami dito saglit kasi wala pa naman yung eroplano na sinakyan ni kapatid. We'll stay here for a moment.
Yeah.
Okay, 'cause uh, the plane is not yet here. It's about to arrive. Let's see how many minutes. Ayan, din yung labas, oh. Uh-oh, it's about to... Ayan kasi yan, oh, six minutes. Uh, ayan siya, Addis Ababa from Addis Ababa to Accra. So, six minutes and the plane will be here. Nasa Tema pa. Ayan. Ito, lalapag din to, oh.
What about that airplane?
Dubai to Accra. Yeah, this one is the Ethiopian first before the Emirates. Uh, let's sit here for a moment, okay?
Yeah.
We don't need to stay uh, outside for now. I think you need to drink your milk first. Uh.
I told you not yet want we eat some.
Why?
I saw you want.
Okay, okay. Uh, yeah, we're going inside.
Inside.
Kasi lumapag ng eroplano na nga sinasakyan ni kapatid. Ito si Blue. Kanina pa to gustong lumabas. Kanina pa. Kaya <laughs> sabi ko maghintay lang kasi yeah, we're going inside.
Dada, let's go inside.
Let's go to the right way, see. Ito yung parking area. Tapos, ayan, Kotoka. Yan siya, Kotoka International Airport. Yan yung pangalan ng aeropla- uh, airport dito. Airport.
So dito yung departure area. Dito yung maghihintay ka lang. So ito yung uh, departure area ng Kotoka International Airport. Actually, maraming naghihintay. Walang upuan. Ito na lang muna kami ni Blue. Alright, let's stay here. Let's check some seats. Walang upuan. So, tatayo na lang kami ni Blue.
I want to check where Papa is and now.
What? Uh, it's still inside. See, no one is coming out.
I, I want
Let's wait here. Oh.
I want to see the Yahoo.
No, it's already off. It's not here anymore. Wala silang masyadong upuan dito. So, what your choice is, tatayo ka talaga. So, ayan. Yan yung dito kami dati. So, ayun, Abuja.
Where's that?
So, dito kasi medyo matagal. Hindi naman ganun katagal yung proseso. Mabilis naman. Kaso, pag, uh, ano ba yun? Dumarating dito, syempre, pagbaba, immigration, tapos, uh, pipila ka pa, kukunin mo pa yung bagahe mo, check pa yung yellow card, vac- yellow vaccine mo. Kailangan kasi yun kapag pupunta ka dito sa Accra or any African country, kailangan talaga yung yellow vaccine. So after that, paglabas mo, dadaan ka dito sa may baggage counter, kukunin mo. Tapos, kung matsyempohan ka na mukhang maya- mayaman ka, nako, baka kupitan ka pa dito. Kailangan din kasi dito ng pampadulas. So, ganun dito para mapabilis. Pero yung iba naman, hindi naman na kailangan ng pampadulas or yung, yung tips na sinasabi nila para hindi mo na, para makalabas ka. Yun. Makakalabas ka naman kahit wala kang ibibigay sa kanila. So, ganun lang. Ayan. Terminal three arrival. Are you hungry? Touch is very dirty.
Dada, I'm Papa Ben. Papa Ben.
<laughs> Saan? Go, come here, come here. Ayan, dumating na si kapatid. <laughs> Ang tagal. Tagal niya bago dumating actually kasi nga may mga immigration pa or yung sa custom na nag-check. So medyo matagal talaga. Tsaka syempre alam mo na kailangan, sabi ko nga kanina, pampadulas. So there. Ayan. Ito na yung buong airport. Ayan. Ay nako, medyo <laughs> tanghali na. Actually, it's twelve, past twelve o'clock na. Siya nakalabas. eleven something pa yung lapag niya. Pero okay lang. Ganun talaga. This is the Kotoka Airport. Ngayon, uwi na kami. Kasi late na din. So, ayun lang po. Uh, nandito na kami. <laughs> Sa, sa open na. Dito na kami sa sasakyan. So, uwi na kami. So, that's all. And see you again po. Bye.
Oh.